Uh, hello po mga farmers, isang magandang umaga po sa ating lahat. Welcome back dito sa aking munting channel. Uh, for today's video mga farmers, share ko sa inyo yung tanim ko na siling pansigang. Kaneko two oh seven po ang variety nito. Share ko sa inyo to bago kami magpitas. Ngayong araw nga pala, <clears throat> magpipitas po kami. Today po ay Monday po. Magpipitas po kami ng siling pansigang. Uh, mga farmers, kung bago lang pala kayo sa aking munting channel, huwag niyo naman kalimutang mag-like, share at subscribe na rin po para po updated po kayo sa mga future uploads ko po tungkol po dito sa mga tanim ko po na gulay po. Uh, so ayun po mga farmers, good morning po ulit sa ating lahat. Uh, share ko lang mga farmers itong tanim ko na sili pansigang. Ito po yung Kaneko two oh seven na variety. At ngayong araw mga farmers ay magpapapitas ako ng sili. Kung makikita niyo mga farmers, hitik sa bunga yung ating sili, makinis yung mga bunga niya. Although merong pailan-ilan, hindi naman natin maiiwasan itong ganito. Ayan. Ito po pala mga farmers ay kung bago lang kasi sa ating channel, ay one K puno po ito. Pero napakarami na pong namatay dahil dati po itong taniman ng talong. Makikita nyo, marami na siyang mga pugwat-pugwat. Lalo doon sa part na yun, dami na pong namatay. At continuous pa rin po yung pagpatay niya. May punggos po yung yung puno niya. Kaya sayang. Ito palang variety ng sili na to ay napakaganda. Kasi mga farmers, oh, tingnan nyo, para siyang walang bunga kasi madahon. Pero pag tingnan niya yung loob niya, kapal ng bunga. Oh. Tsaka ang dami niyang sumusunod na bunga gaya nito. Dami na rin ma-harvest. Malalaki po ito mga farmers. Oh. Yan. Ang haba. Ito, hindi pa to harvestin pero malaki na. Kulubot pa yung balat niya. Ayan oh. <clears throat> Dami niyang bunga mga farmers. Ito po. Ito pa lang sili ko na to ay magti three months na po ito. Ayan. Ito mga farmers. Ganda, ang daming bunga. Ang maintenance ko po dito mga farmers na maintenance ko na <clears throat> Na fungicide po ay mancozeb lamang kasi mura po ang sili. Tsaka hindi man masyadong maulan sa aming lugar kaya preventive muna. Pero kung matindi po ang ulanan, gamit po tayo ng mga systemic gaya po ng Score tsaka po Ortiva Top. Or kung mas matindi pa, Amistar po tayo o Cabrio para po maiwasan natin ang lapnos. Tsaka ito pong variety ng sili na to ay matibay sa virus, yung pong dala po ng white fly. Yung pong dumidilaw ang dahon tapos naglalagas, matibay po itong sili na to. Ayan. Sa lapnos din po, pansin ko matibay din siya kasi hindi naman ganun yung mga ini-spray ko naman dito, mancozeb lang, pero ang ganda po ng kanyang bunga, wala po kayong makikitang lapnos. May pailan-ilan lang na kagat ng uhod tsaka turok ng white fly. Ito, kagaya nito, kagat po ito ng uhod mga farmers. Ayan. At napakadami po ng buko nitong sili ko na to mga farmers. Pakita ko sa inyo. <coughs> Ito, ang dami niyang sumusunod. Ayan po. Ayan, mga farmers, grabe, ang dami. Sa sobrang dami, hindi ko alam kung lalaki pa ito. <clears throat> Medyo hindi maganda yung pakiramdam ko ngayon. May sipon ako kaya medyo husky yung boses ko mga farmers. Sipon, ubo, which is common naman ngayon. Ang dami talaga niyang bunga mga farmers. Oh. Pero sad to say mga farmers, kahit madaming bunga yung sili natin, mura naman ang presyo. Uh, yung last na dala ko mga farmers ay forty pesos po ang kilo. Tapos ngayong harvest na to, deliver bukas madaling araw. Hindi ko rin alam kung magkano ba ang tarahan ngayon. Malalaman na lang. Ayan po, ang dami talagang bunga niya mga farmers. Ayan po. At ang maintenance ko nga pala dito na abono ay sixteen twenty at saka Unique sixteen o kaya Yara Winner. Uh, sixteen twenty po para po continuous yung paglago niya, pagyabong niya. Tas yung Unique sixteen or triple fourteen or triple sixteen o kaya ay Yara Winner kung available. Para po naman niya sa bunga, para maging maganda yung bunga, malalaki ang bigat. Yun po, para po yun dun.
Tapos, dati ang gawa ko mga farmers ay ano, granular ang lagay ko. Kaso nga murang sili, medyo nagtitipid kaya drenching na lang muna. Kasi ang drenching medyo matipid siya mga farmers compare sa granular. Kasi ang granular mas marami yung mapapalagay mo dito. Unlike drenching, kaunti lang. Ayan po. Bali mga farmers, uh, first time ko lang itanim tong variety na to. Kasi before, ang mga tinatanim ko ay ano, yung variety ng East West Seed Company, yung pong ano bang tawag doon, Di Django po. Kaya sa mga farmers, ano yung yung Django one kasi, hindi naman sa sinisira ako. Ah, mali, mabilis po lumiit yung bunga niya mga farmers. Ilang ilang pamumunga lang niya, ilang fruiting lang niya, mabilis lumiit yung bunga. Unlike po nitong Kaneko, matagal. Ito, ilang harvest ko na to? Siguro pa anim na ata ito, pito o walo. Hindi ko matandaan eh. Pero still, malalaki pa rin yung bunga niya mga farmers. Oh. Yan, yan. Pero ano po, uh, halos lahat po ng seeds na tinatanim ko ay East West Seed po galing. Ito lang, na-try ko nga itong Kaneko. Uh, yun din ang magandang gawin natin mga farmers. Mag-try tayo ng mga mga bagong binhi na lumalabas para malaman natin yung performance ba nila. Kung okay ba siya o o hindi. Kaso minsan lang kasi parang monopoly din sa sa ano ba, sa pamilihan. Isang variety lang yung gusto nila. Gaya po ng sitaw sa amin, ang sikat po talaga ay Galante. Kaya hindi ako makapagtanim ng ibang brand ng sitaw. Kaya kahit medyo madalang-dalang yung bunga ng Galante, eh, di yun lagi ang aking tinatanim. Ayan po. <clears throat> Ang dami talagang bunga mga farmers. Uh, sayang talaga, murang sili, sili ngayon. Kung nataon to sa one hundred ang kilo o one fifty, jackpot tayo mga farmers. Ang daming bunga. At saka nga pala ginagamasan ko yung part na to. Hindi pa nga pala ako tapos maggamas. Ito eh, may apat na linya pa akong gagamasan. Kung mapapansin nyo dito sa part nito, maliliit siya. At saka daming patay. Gaya nito, may patay na naman oh. Ayan. Ito po ay may punggos. Yun, makikita nyo mga farmers. May puti-puti.
Wala po tayong magagawa dito mga farmers. Ito, sumusunod na naman ito. Ayan. Ito, nalalanta na rin. Sayang, dami bunga. Wala tayong magagawa dyan. Nadiligan ko na to ng Nordox. Nadiligan ko na rin ng ibang fungicide pero still gayan pa rin. Dahil pa rin namamatay kaya wala na. Palaban na. Ito po yung dinilig ko dito. two hundred fifty gram po na Nordox sa isang drum. Tapos isang lata sardinas ang dilig ko. Medyo maliit pa to. Tapos ngayon, kada drenching ko, naglalagay din ako ng mancozeb. For prevention din, pero still marami pa rin namamatay. Ayan po ang sili natin. Mukha lang siyang walang bunga pero pag oh, pag binuklat mo yung dahon niya talaga, dami niyang bunga mga farmers. Ito po. Ayan. Dami niyang bunga nakatago. Ayan po mga farmers. At ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko pa tapos gamasan. Ano pa to? one, two, three, four. Ah, anim na linya pa pala ito. Ayan. Tulad nito, may patay na naman. Ano tayo magagawa? Bunutin na lang natin. Sayang man. Ito pa. Kahapon may nabunot na rin ako dito. Tsaka pansin nyo mga farmers, yung namamatay, magkakadikit. Ito, ito yung puno. Tapos yun, oh. Dito sa part nito, tatlo agad yung namatay. Magkakadikit siya. Lalo na kung ang ano natin dito mga farmers, pag dilig natin ay flooding. Ako, mas madaming madadami dito kasi pag flooding yung pagdidilig natin, kakalat yung punggos. Ayan po. Kaya ang dilig ko dito, mano-mano lang. Ayan. Ito nga, ang dami ko nang na naihagis dito sa gilid na mga namamatay. Ayan o. Oh. Sayang na naman. So hanggang dito na lang po mga farmers, at kung nagustuhan nyo itong video na ito mga farmers, huwag nyo naman kalimutan mag-like, share, and subscribe na rin para po updated po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood po. God bless po.